Hi.
Hi.
Ito nga pala si Des, yung girlfriend ko.
It's Ina, it's my boyfriend. Na-meet ko siya.
Yeah.
Ang saya-saya kasi naramdaman ko na yung love. Ito na talaga. Thank you, Lord.
Ako rin, actually, na-meet ko lang siya sa tabi-tabi. Sinisitan ko, psst, hi miss. Tapos ayun, kami na agad.
Grabe. Grabe ka naman. Hindi naman ganun yun, oh.
Baby, ganun yun. Baka nakakalimutan mo. Ganun kita na pa in love.
Sige, oo na, oo na. Basta ako masasabi ko lang, masaya ako kasi.
Naalala ko pa noon, naglalaro ka, nakapanty ka lang.
<laughs> Ano ba? Ano ako kaya? Ano ba?
Ito sa'yo. <laughs> And love you more.
<laughs> Love you!
Tapos ayun. Actually, si Des, mahal na mahal ko to si Des. And handa akong gawin lahat para lang sa kanya.
Ang sweet! Grabe.
Grabe. Kung kailangan ko magtrabaho, magtatrabaho ako para lang mabuhay ko sila ng mga anak ko. And
Baby, grabe. Anak agad!
utang ay aso dun sa labas. Para lang mabuhay ko sila ng mga anak ko. Grabe. Basta galing sa sarili, sarili kong dugo at pawis at alam kong marangal, gagawin ko para lang sa kanilang dalawa.
Thank you, baby.
Mahal na mahal ko kayo, Des. Kung mamatay man ako, bahala kayo.
Ay, <laughs> grabe. Basta masasabi ko lang. Thank you kay God kasi nakilala ko si Inats.
God, Leche.
Sobrang saya ko kasi, ano, I feel ko yung gantong love. Akala ko hindi ko na mararamdaman to ulit. Nung dumating siya. Gwapo di mo. Wah!
May naisip ako.
Mm.
Wala lang. Ang cute kasi ng bumbilya eh. Shit oh. Tingnan mo, isa pa oh. Ting!
Baby, bakit naging ganyan ka?
San?
Wala. <gasps> Oo nga pala. Okay.
Di ayun. And welcome nga pala dito sa maliit naming apartment. Actually dati, lagayan lang to ng mga luma namin kung ano-ano. Pero ginawa naming maganda para may matiran lang kami dalawa.
Yes.
Baby, baka nakakalimutan mo ako gumawa nito para sa'yo.
Oo, hindi kita makakalimutan kasi ginawa mo, nag-effort ka para gawin to.
Siyempre, basta ayokong nahihirapan kayo nung mga anak natin. Masaya na ako, baby. Basta kasama lang kita.
Ako rin, mas kasama kita, masaya, masaya na ako. <clears throat> Ang gwapo mo, baby. Basta mahal na mahal ko to. <clears throat> Bakit ka pa? Baka mailabing mo ibang babae, baby.
Yeah. Pag na-inlove sila, Bala ka. <laughs>
Grabe naman! Papalit mo.
Joke lang, joke lang, joke lang. Ay, di, ayan.
Papalit mo na agad sa iba.
Hindi, baby, alam mong hindi kita ipagpapalit sa iba, baby. Basta ikaw, mahal na mahal kita.
Oh.
Ikaw lang talaga. Habang buhay tayong dalawa magkasama.
Yay!
Baby, yak.
<laughs>
<laughs> Baby, yak. Ay, di, ayan.
Bakit ya?
<clears throat> Leche, alam mo naman kung ano yung totoo, di ba?
<laughs> Basta kami, masaya kami.
Basta kami, masaya kami.
With love, with love, with love, with love.
Lahat ng bagay ginagawa namin with love. Araw-araw, we make love.
<laughs>
Totoo ba? Totoo ba ang chismis?
Totoo ba yun? Ano ba?
Araw-araw, we make love and we say, yeah.
<laughs>
At tuwing, <clears throat>
Ano?
alam mo yun, tuwing nakikita ko si Des, isa lang nasa isip ko. Wow. Yun lang. Basta si Des.
<laughs>
And then, pag nakikita ko si Des, isa lang gagawin ko. Kiss.
Oh.
Ganyan talaga, Des. Ganyan talaga pag, tangina, transformer ako eh, no? Pero, pag may nakita kong ibang kasama si Des, ay, ayun, ayun, ayun.
Oh.
Isa pa. Ayun, no. Tingnan mo, nakikita mo ba, Des? Ayun, no. Ay, isa pa. Ayan. Ayan, Des. Pag may nakita akong kasama ka ibang lalaki, tumutulo. Luha galing dito. <clears throat> At pag may nakita kitang ibang kasiping, o kaya kay relasyong iba, kukuryentehin ko sila, Des. Para lang. Basta gusto ko ako lang din.
Yes, baby ko lang.
Diba? Yak. Libog mo, leche. <clears throat> So, ayun.
<laughs> I love this guy.
I love this guy too. Guy, guy.
<laughs>
<clears throat> So, ayun. Basta malaman si Des. I love you, Des.
Love you.
So, bye-bye.
Bye.
Lahat to fake lang, ah. Sobrang, basta kadiri.
<laughs>
<laughs> Lahat to talaga fake lang. Peace. Love you guys. Sabi, stop. Ay, this, kanta ka muna. Dali.
Wait lang. Wait lang.
Dali lang. Wala ba applause dito? Ay, ito sa'yo. Ay, ayaw.
Wala eh.
Ito, ito.
Wala eh.
Yan, yun. <laughs> Dali. Kanta na, Des.
What if I never knew? What if I never found you?
Tol, asawa ko yan. Walang aagaw nito sa akin, tol. Asawa ko to. Ang galing kumanta. What if I ever knew? <laughs> Bye-bye.
Okay, bye-bye.
Love you guys. Di umuulan.